Hello guys, good afternoon. Update lang din ako kung naabot na butanganan og spoon and fork. Ara siya, guys, na siya mata-mata, guys. What you see, what you get, guys. Kung siya makita dito sa iyang picture dito sa kuan, mo po lang imong makuha. Legit siya. Legit so far. And then ko sa ilikuan ang akong wall clock na naabot na ko karon na gray color. Requested ni sa akong cousin kay si Mang kuno kito color akong wall clock atong una. So abot na siya, so akong gi display. Match jud siya color sa akong wallpaper, guys. Matches. Ay, gahapon day, guys, naabot na ko ay. This one, guys. Wala lang, ingon sila pampaswerte daw. Basin pa di ay. Makaluyan ta. Pero wa joy kumos magampo, guys, na. Apay, nabot ako gahapon, guys. Wala lang, ganahan ako mga inani na tanom-tanom kay social siya tan-awon. Aesthetic. Okay, we back here. So legit. What you see, what you get. Babu.